Sinimulan na ng Philippine National Police ang mga paghahanda para sa traslasyon ng poon ng Itim na Nazareno sa susunod na taon. Katuwang ng P N P ang iba't ibang ahensya sa pagbabantay ng seguridad. Unang nagkasa ng walkthrough inspection, simulation at communication exercises bilang bahagi ng preparasyon. Ipatutupad ng P N P ang maximum deployment dahil sa insidenteng nangyari sa Marawi. Sa unang pagkakataon, aabot ng dalawang libong pulis ang ipapalibot sa andas ng imahe.
May mga security framework na po tayong sinusunod dyan, security template. But since nabanggit nyo nga po what happens sa M S U, so definitely it will be more stringent sa yung gagawin po nating pagbabantay. At syempre, napaka-importante po dito yung pag-validate po natin ng mga information na wala pong uh, anumang seryosong banta ang uh, makakalusot po dito sa ating pagbabantay. Kaya maximum deployment po ang, gagam- ang ilalatag po natin para nga po dito sa paghahanda nga po sa translasyon.